Hello sa inyong lahat, mga Team Abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay. Magandang araw sa inyong lahat. So, yung hindi pa po nag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe na po kayo, THE MG'S Blog. So, ito na nga, mataas na talaga ang ratings ng Dos ng Showtime. Naku, natalo na talaga ang AAT. So, talagang fight na, no? Hindi talaga akalain ng Dos na mananalo na sila. O, di ba? Pero hindi man sila kasing taas nung AlDub noon. Pero nagpapasalamat na rin sila dahil mataas na talaga sila. At saka, lumipat na sila sa masyadong maliwanag. O, di ba? Ay, yung noon sa kanila, medyo malabo. Tapos minsan, yung mga signal ba, i-stop-stop. Siguro, yung ano na kasi, parang hindi, syempre hindi nagiging number one. So, ngayon, ang number one nga naman ay 7. So, maganda na talaga ang channel nila. So, ayan, mataas talaga sila dahil maraming nanonood na sa social media. Syempre, karamihan ngayon may mga trabaho. So, napapanood pa rin sila. Kasi siyempre kung bit-bit mo talaga ang cellphone at mayroon kang wifi na bit-bit-bit-bit mo rin, at tapos mayroon kang load, masubaybayan mo talaga. I-points na nila yon. Ang basihan nga ngayon ay nasa social media, malaki ang mga views, mataas ang views. So, ayan po mga palangga, yung may nababanggit na ayan na naman si Cong at saka si Maine, nagsasama na naman, kasama na nga nila si Judy Ann, ganun. Matagal na po yung mga pictures na yan. Niluluto lang nila, ini-edit lang nila para magiging bago, pero ang katotohanan yan, si Alden yun. Matagal na yun, noon pa sa teleserye, noon pa sa kanilang ano, sa kalyeserye, yung mga naka-pictures noon na nakatago, inilabas, ganun lang yun. Lahat naman yun, puro lang yan loko. Alangan namang hindi kakampi doon si Ryan, sasabihin noon, ayan na nga, noon sasabihin pa, ay, buti pa si Ryan hindi kasali, buti pa si Wally hindi kasali. Ay nako, sasali na sila ngayon sa kalukuhan dahil ang number one nga na Sarswelistas nagluloko-loko or dinadaya ang AlDubnation TVJ, eh amo na nila ngayon. Kailangan nilang sumunod. Amo na nila kung ano-anong mga kalukuhan, susundin na talaga nila. Pero off-cam, Pag on cam, alam nyo yun, kung isipin natin, talaga namang hindi naman niya nag-uusap si Kong at saka si Menggay. Kaso nga lang, oh, ito no, sa mga AlDub Nation kasi, para talaga, dahil ang AlDub Nation na totoo, hindi talaga naniniwala, yung ibang mga fans naniniwala, yung iba, nako, hindi rin naniniwala, may naniniwala, ganun hanggang ganun na lang, di ba? Half-half, maganon. Pero ang AlDub Nation talagang hindi talaga, hindi matitibag, talagang nananatili, talagang hindi naniniwala. Pero gusto talaga nila kasi, di ba, tayo puro lang, oh, edited lang yon, ganito, ganito. Alam mo, ang ginagawa nila, kung talagang may time si Kongkong, ayan, oh, sige, anuhin talaga, oh, di ba? Pag anuhin talaga nila, ilalabas nila talaga ang katotohanan. Kunyari, magkasama, kagaya noon, yung birthday na nandoon, kunyari, ganun. Tapos, on cam lang naman yun. Wala naman. Pero si Menggay, bigay todo. Bigay todo si Menggay para talaga paniwalaan ng mga fans. Wala naman, peke lang yun. So, ang nagsasabi, ang landi naman. <laughs> Sasabihin niya, ang landi naman. Gusto ba yan ni Alden na ganito, ganito? Alam po yan ni Alden, pinag-usapan nila yan. <laughs> Lahat nga yan, alam na nila, alam nyo yan. Talagang sinasabi nga nila na wala na talaga, hindi daw talaga, hindi na nila, ano, na magkakabalikan pa yung AlDub sa isang pelikula or teleserye. Yan ang palabas nila. May nabasa naman talaga akong bago na hindi na talaga pagtambalin. Tingnan mo, pumapayag na sila ni Alden na pinaghiwalay sila. Tapos sumali na rin sa mga kagustuhan ng mga amo nila. Siyempre, ganun nga, pera-pera, hindi natin alam kung yan na nga, kung sa susunod magtambal din sila dahil mayroon naman silang sariling kumpanya, kaya na yan nilang dalawa. So, ayan, kung balikan din natin mga palangga, ano, yung mga katotohanan noon na kagaya niya na yung kinasal lang yung kapatid ni Menggay na si yung isa niyang kapatid, yung pangalawan sa pangatlo, di ba, babae, yung kinasal noon, di ba, lag-live pa sila, pinupost nila yon. Tandaan natin, pinupost nila yon, ginugulo nga ang mga fans, di ba? Pinupost nila yon na pinarinig talaga nila na si Bunso na lang ang wala pang asawa. Si Bunso na lang wala pang asawa. So, isipin natin, wala pa yun. Wala pa yung bulok na kasalan. Last year lang yung bulok na kasalan. Kailan na una na yung kinasal yung kapatid ni Menggay. So, Kasal na nga si Menggay. So, yung last year lang nangyari, bulok nga yon. So, yung pagkasabi nila na bunso na lang ang wala pang asawa. So, si Menggay, silang lahat may asawa na, apat may asawa na. So, di ba tandaan natin yun? So, yung mga nagsasabi andoon sa pictures na inilabas nila, andoon si Kongkong, si Alden yun, patong ulo. Kung naalaala nyo rin yung sa kotse na <laughs> nakakatuwa yung sa kotse na ano lang ata yun, ay yung paa lang ang pinakita, sapatos, di ba? Tapos, ang AlDub Nation naman na nagbabasa nga sila sa Twitter, yung mga sarsuelistas, nakiki ano talaga sila kung ano ang mga masasabi, kung anong mga tinitweets ng AlDub Nation, tinitingnan talaga nila. So nakasabi doon, bakit walang ulo? O, di ba? Kasi may kamay din doon ng lalaki dahil ang alam nila si Kong na yon. Yung sa kasal yun ni ano ha, ni Colin ba yun? O. So, sa sunod na araw, inilabas nila o nilagyan na nga nila kung sino yung katabi ni Menggay na lalaki doon sa kotse, o, si Kong. O, kasi nga, nabasa nila yung sa Twitter na bakit hindi <laughs> walang ulo. O, nilagyan nila lalaking ulo na kasama ni Menggay doon sa kotse. Pero yung kotse ay kay Alden. Napakahalata naman. Di ba? Halatang halata naman yung kay Alden yung kotse. At saka yung kamay ni Alden, kamay talaga ni Alden dahil masyadong maugat. Yun.